Si Raya. What's that? Apple? Wow, yummy apple.
Ito, chinage ko sa
<laughs> Tinitingnan. Bread. Tsaka noodles. <laughs> Ang cute, no? Fresh liquid. Yung pagkain. <laughs> Kanina pa kayo gising?
<laughs>
Ano? <laughs> Ah. Okay lang. Ano, ah, gabing-gabi na eh. Mga eleven, ganun. Mhm. Mamaya tatawagan ko kayo pag lumabas ako. Ayan. Love you, Raya. Raya. Love you. Miss you. Oo nga eh. <laughs>
Maganda yung expensive na ano ah.
Oh, meron ito sa Cebu.
Mahal din.
Oo.
Lasang gamot.
Ano ba yan, lemongrass?
Mm.
Ay, hindi yung peach. Ano yun, eme-eme.
Ay, peach. Oo.
Ikaw?
Kaya naman ubusin.
Bitter. <laughs> Pero feeling ko, ano to, purong kape talaga na.
Day one, day one.
Ano yung old town? Hmm.
Alin?
Yung old town, Kemel.
Inilalakad lang daw yun. Mamaya na pahapon ang init eh.
Te, alam mo naman, hindi tayo kaya maglakad-lakad ng gano'n.
Day one.
Kaya tayo.
Gusto mamasyal pero ayaw sa init. Let's go.
Baka may umbrella sila. Yung reception may umbrella.
Borrow umbrella.
Hindi. Laban?
Laban. Laban sa init.
Wow!
<laughs> Oh my! Uh, maybe we can ask. Umbrella.
Ano?
<laughs> Do you have umbrella we can we can borrow?
Mag-grab na lang tayo papunta sa ano?
First stop, lakad sa initan.
Ay, gusto doon. Kasi marami.
Lakad tayo.
Parang nasa ano sila.
Ano pupuntahan natin?
Saan tayo punta?
Saan tayo punta? <laughs> Madam, saan tayo pupunta?
Hindi pala alam kung saan pupunta, no?
Basta lumakad.
Ay, parang tao.
Mm. Kaya mo pa, Day.
Hindi naman siya ganun kainit eh. Pag sa Pilipinas, di mo ako mapapalakad ng ganito.
Sa bagay, oo. Yung, yung init niya kasi hindi siya ano, hindi siya ma-humid na ano.
Hindi ganun kainit. Parang hindi ganun kasakit sa balat sa atin gantong oras. Ay.
<gasps> Pasok ko na lang ulit. So, lakad muna kami papunta sa man <laughs> kung saan makarating.
Kung saan parang ganun ay Ayan, oh.
Ano, tatawid o hindi?
Tatawid. O, tara na.
Okay, go. Crossing the street.
Cute niyo. <laughs>
So, tailor shop.
Pang mga payat, no?
Where you from? No, very good. Come. How new open? To get the new one.
Ah, it's a newly
Ah. So, nasa ibang, ibang bansa naman pala talaga to.
Okay, crossing the street again. Where are they? So, Vietnam, ano pala sila, no? Parang sa mga damit sila kilala. Mga tela.
Oo. Silk.
Puro damitan talaga. From there up to here. Puro damit. Oo, diba? Hmm. Damit yarn. Hmm. Mga bags, leather, leather product. Saan na yung dalawa? There.
Okay. More lakad, more fun.
Kaya pala payat sila dito eh.
Like,
Pero kasi mahangin, no? Oo, te, mahangin. Hmm,
lakad-lakad lang. Pero walang pambili. <laughs> Imbis na ibayad natin sa sa transpo. <laughs> Limited na. Ready to spend your million?
Sabihin ko. Um, pag inalok ako mamaya ng sombrero, sabihin ko one hundred. <laughs> Ay, one hundred, magkano? Cents lang pala yan.
one hundred thousand.
one hundred thousand. Ah, oo.
So, mga nasa ano siya?
Magkano yung one hundred peso?
Mga two hundred pesos. Kasi yung seventy-five thousand, di ba?
two hundred.
Nasa one seventy something pesos. Ang hirap mag-convert!
seventy-five, around two hundred.
Oh, around two hundred.
Oo. Mabilis sila maglakad. Tama lang ako maglakad dito. Nasa pa ako, eh.
Lakad pa. Konti na lang. So, lakad pa rin tayo. Lapit na ba?
Malayo.
Malayo. <laughs> Kaya pa. Kala mo talaga, ang lamig eh, no? Makapaglakad.
Ang ina ko naman.
Hindi pala ganun eh.
Ha?
Hindi pala ganun.
Why?
Ah, ganun na lang tayo maglalakad dito.
Or hindi na?
Hindi na. Kasi ang way natin pabalik na. Di ba diretso to? Ang way na natin pabalik. Te, gusto niyo ba tumingin-tingin muna? Or doon na muna tayo? Check muna natin doon.
Baka meron din doon.
Ayun o, kasi ang dami ng pwesto.
Oo.
Parang local ano market nila. Ganun.
Ano to? Tatawid ba? Oo.
So, we're walking here sa, ano ba to? Ayan. <laughs> Parang market, uh, ano nila. Wow! Tingin nga tayo. Baka may sapatos na ano, local product na.
One million.
Ito? Ubos agad yung million ko dyan.
Spicy. Hindi lamig lang ako.
<laughs> So, tayo sa tindahan ng mga local products. Ayan. But we're gonna go sa, ano ba yung pupunta natin? Old Town.
Mm-mm.
Old Town City? Tama?
Old town.
<gasps> Town na city pa eh. <laughs> Old Town City. Ano yan? So, yan. More lakad.
fifty, di ba? fifty thousand.
Yeah.
Kasi sa'yo pa, kulang yung one thousand sa amin eh. Minamaliit mo agad.
So, nandito na tayo sa, ano to? Old, Old City Town. City na town pa eh, no?
Old City. Ah, ancient.
<laughs> Ancient Town.
Ancient town. C J, pa-picture naman ako. Pwede sa phone.
Saan?
Ito lang.
Oo, tag J eh. Kaya,
Kasi,
ay, antare. Mm. So, andito na tayo sa Ancient Town.
one.
Taray. Sino ka dyan, ma'am? <laughs> Okay. Eh, dapat nandito tayo eh.
Day, dito maganda.
Tapos, iikot kang ganun.
Ito yung part. Ito, ang ganda.
Oh. Oh. Chill. Ganon.
Mm.
<laughs>
Tara, lakad tayo. Wala yung sombrero. Ganda ng dress ko.
Yung mukha ng mga gutom na. Ano? Saan na tayo? Puro damit na walang kainan.
Crab soup. Cake. Ano yun?
Ah, ano kaya yun? Parang river something.
Ako uhaw lang ako.
Ano? Kuha ka na? Bili ka muna ano. Lakad? Tara.
Beer. Gusto niyo?
<laughs>
Buy one, get, buy one, get one.
Wow, you can ride the boat here.
Amo, tomato.
Pagod na. Saan tayo?
Ito, mga kainan ko.
Oh, feeling ko ito mga kainan na. Anong river to?
Oh,
Basta river siya. Welcome to river. <laughs> What's this? Ito pa rin tayo sa river and mga kainan. Mga kainan pero walang makainan, char. Ay, ang taray. Mm. Sa labas yung aircon.
aircon dito.
<laughs> Nandun yung aircon nakatapat sa'yo. Open. <laughs>
Ay, cocktail. Ay, dyan ang ganda, day.
Saan? Dito?
Sino gusto mag-picture?
Pader lang? Ako.
Ay, hindi, hindi pala maganda.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi pala maganda. Ha?
Korean. Naghanap kami ng rice kanina pa. Wala kaming makita. <laughs> Ano? Rice na rice na ba ang lahat?
Nasa Batangas ka ba?
Anta <laughs> Batangas Feels. Hmm. Gusto mo yarn?
Sino pa? Batangas Phil. One, two, three. Next. Angel!
Saan na tayo?
Ano naman ng lugar na to?
Ano? Tawid?
Hindi ko alam.
Tawid tayo sa tulay? Tapos balik din? Char.
Mainit eh.
<laughs> Sumuko na sa init. Upo ka muna, ma'am. <laughs> Pinaupo. Ma'am, upo ka muna, ma'am.
Ayoko. Baka masira.
<laughs>
Baka may bayad ko upo ka
Ang ganda.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Five hundred pesos for all everything.
Magkano?
Five hundred pesos.
five hundred?
Oh, peso. Five hundred for all.
How many is that?
One. Mm, you see, this one you put telephone, pencil, money. Give for friends, family. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Five hundred pesos.
Oh, pwede na, one hundred. ten is, uh, ten, one, five, di, five hundred pesos.
Ano? Thousand? Mm, ten. Five hundred pesos.
Parang fifty isa. No?
Hundred, two hundred.
Kasi ten pieces eh.
Philippines
Wala, ilang
Ang hirap mag-convert ah.
very cheap lady.
Napaano yun?
Pero mas maganda to kaysa sa wallet na kanina.
Napabili.
Kasi mas Vietnam to.
I think. Oo. Yan nga eh.
Mas may touch ng Vietnam.
Buti nga. Diba?
Đó, five hundred peso. Nó đi cheap đó.
No money.
Dí thường dí. Ano, babalik na ba tayo?
Pwede naman.
Hindi, dito tayo diretso.
Ah, diretso ba dyan?
Hindi ko alam. Meron ba dyan lusutan pag ganun?
Doon ata sa kabila eh.
Ah, kailangan tayo bumalik doon. Ah, yun sa may exit doon. Okay, sige.
Mga iba mag-grab. Meron ata.
Hmm, mapapagrab na siya. Naku, yari tayo dyan. Sinundan kasi tayo. Tago mo yan. Wala kang taguan yan. Kasi habulin tayo. Pag nakita niya na isa. Hmm. Ma'am, bili ka na, ma'am. Ma'am, bili ka. <laughs> Nahirapan na.
Ma'am, bili na po kayo, ma'am.
Taray, mga lokal na yarn. Mm.
Ulit tayo. Isang kanto lang naman ah, malapit na. Yung kanto na yan, pag ano.
Going back. Alam mo yung umikot kami hanggang dun. Andito lang pala yung destination namin. Mm, isang kanto lang. Ano, Day? <laughs> Google Map pa more.
Dito ng hapon.
<laughs> Kaloka!
Paggabi.
Balik na.
Gusto naman natin.
Uh. Kain muna. Gutom na yarn.
ten thousand utang.
Nagkakabilangan na po ng mga hundred thousand dyan. Nahihirapan na magbilang, oh. Tulungan kita, Day. Bawasan na yung kaban mo.
Kanina ako may utang na fifty thousand.
Ano? <laughs> Dito.
Ah, one hundred thousand. Ah, sige, meron pa ako.
Oh. Taray, yaman naman yan.
Ano to? two pesos? Ay, ano?
three hundred ninety na lang yung pera ko. three hundred ninety thousand. Char. So, may five hundred, eight hundred ninety thousand. Ah, gusto mo yan?
Ano, ano number natin?
Lunchtime.